Kay lamig mga palangga, no? Ngayong umaga <laughs> nandito na naman tayo sa area ng uh, Cubao Farmers Plaza, ha, di ba? Nagbaba tayo ng pasahero dito at ngayon naman mga palangga, oh, unang hubad ng kapote o raincoat, oh, di ba? <laughs> Ganon talaga mga palangga kasi yung ulan dito sa Metro Manila mga palangga, pagkatapos ng isang linggo na tuloy-tuloy yung buhos ng ulan, ngayon naman yung ulan dito mga palangga, sa loob nga ng isang araw, tulad kahapon ng Sabado, kasi araw tayo ng linggo ngayon. Grabe mga palangga, sampung bisis ako naghubot, hu, suot hubad ng aking raincoat. Ganon din sa pasahero <laughs> mga palangga, no? Napakahasol kaya siya mga palangga. So ngayon, ah, ganon na naman, ngayong araw, ngayong umaga, eh, hubad na naman tayo. Unang hubad ko na naman ng raincoat ng mga palangga. <laughs> Ganon talaga dito sa Metro Manila. Kasi nga, ah, yung ulan kasi dito sa Metro Manila, kasi ngayon mga palangga, talagang hinahatak lang ng malakas na hangin yung uh, makapal na ulap. Tapos ngayon, pagka medyo makapal-kapal na, babagsak lang siya ng bigla-bigla mga palangga. So, ganun ang labanan ngayon dito. <laughs> Yan mga palangga, no? Galing sa farmers, ngayong umaga, tuloy-tuloy pa rin yung buhos ng ulan, no?
His place in the assembly of the faithful, and teach her rejoice in the order and government, that they may discern and executed with humility and heart.
Biglang, bigla-bigla lang mabubuhos. Unang pasahero, papunta dito sa may Robinson area at maliban doon, meron palang simba kasi EDSA, EDSA Shrine ba tawag nito? Mga palangga, dito sa may Robinson, ha? Harap ng Robinson, gilid ng EDSA na simbahan mga palangga. Yan.
Their glory, shout for joy in his brilliance.
Baba pa tayo ng pasahero dito.
Let the face of God be on
Habang nagtambay-tambay ako dito, makinig lang muna ako ng ano, habang nag-aantay tayo ng pasahero.
To give out children to the nations, and Bibles to all the peoples, to bind the kings in chains and their nobles in fetters of iron, to carry out the sentence they ordain.
<clears throat> Excuse. Makinig muna ako ng ano ni Father. Yung nagsasalita si Father.
This honor is for all his faithful.
O, di ba? Palangga. <laughs> Pangatlong bagsak na ngayong umaga itong mga palangga nasa Timog area. Kung mga palangga, kung nakikita nyo, nasa harapan natin yung bitag uh, office ni Sir Bintol po mga palangga. <laughs> Dito sa may Timog area, eh, ako'y, nag, ako'y uh, nagpagas. Pagkatapos ko nagpagas dito sa may Petron mga palangga, timing din talaga yung ulan na bumagsak, tamang-tama. Dahil sa wala akong pasahero, eh, kahit paano makasilong tayo. <laughs> Dalawa pala kami ng, uh, dalawa kami nitong uh, rider ding isa na joyride, no? Sumilong kami dito. Is, habang kami sumilong, nag-usap-usap kami tungkol sa mga trabaho namin na yun nga, laging inuulan, minsan din medyo matumal. At ngayong araw, matumal talaga yung pasahero. Bakit? Kasi nga, uh, ilang araw o halos isang linggo mahigit yung ibang walang pasok. O, tingnan mo, suminyas ako dyan, nakaapat lang ko. Mula alas otso ng umaga hanggang uh, alas dose, yan, nakaapat pa lang tayo mga palangga. Talagang napakatumal po talaga pala, mga palangga. Pero yun nga, kailangan natin magtiis para meron tayong malugaw mga palangga o mabiling bigas panglugaw. O, di ba? God bless mga palangga. <laughs>